Hello mga Koshi! Today gagawa tayo ng panibagong recipe. Gagawa tayo ng pasta. Pero this time gagamit tayo ng Cheren! Gagamit tayo ng aligue. Yan. Alam niyo ba yung aligue?
Ay taba ng talangka. Ito ay isang Filipino seafood paste at matatagpuan siya inside the back of the shell ng talangka. O, di ba?
So yun na nga yung ano, yung aligue. So simple lang yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng aligue pasta. So ito yung mga ingredients natin. Kailangan lang natin ng garlic, sibuyas, chicken curry powder, um, annatto, so, annatto powder, asin, itong ginayad na carrots. At saka syempre itong four hundred grams na coconut milk, itong ating pasta. Yan. Paano ba ginagawa mga koshi itong ginayad na ano, na carrots? Ito yung ginamit ko sa paggawa ng ano, ng ginayad na carrots. So ayan. Ito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta dito ko siya ginadgad. So magsisimula na tayo. Open na natin itong ating lutuan. Uh, medium, medium, <laughs> medium, high heat lang. Or katamtaman lang. Medium heat lang. Yan. Lagyan na natin yung mantika, syempre. Yan. Sobrang dali lang itong recipe na to. Tsaka, mga koshi, magugustuhan nyo to. Kasi kakaiba siya. So, ayan. Mainit-init na yung mantika. Unahin muna natin yung sibuyas. Yan. Kaya inuna natin yung sibuyas para hindi masunog yung ating bawang. Diba? Tapos, saute lang natin siya. Tapos, lagyan natin ng bawang. Yan. Ang daming bawang, diba? Mahilig kasi ako sa bawang eh. Gusto ko yung pasta natin maging ano, garlicky din yung flavor niya. Diba? Sangkutsa lang natin siya. Ay, dito ako sa rooftop ngayon nagluluto. Tignan niyo mga koshi, oh. Wala na yung kay Mito. Pinutol na talaga. Char. So, ayan. Ma- maganda yung place ko rito. Ayun. Tsaka sana, <laughs> habang nagluluto ako mga koshi, sana hindi umulan kasi tignan niyo yung langit. <laughs> Ang dilim-dilim na. Lagyan na rin natin itong ating ginayad na carrots. Ayan. Hmm! Bango! Kasing bango ko. May kusina. Ganyan mga koshi, lagay na rin natin itong ating gata or coconut milk. Yan.
Yan. Pakuluan lang natin siya mga kahoshi. Yan. Shout out nga pala sa kapatid ko. Nag-bibideo sa akin ngayon. Ayan mga kahoshi, pakuluan lang natin. Medyo pag kumukulo-kulo na siya, tsaka natin lagay yung ating curry powder at tsaka yung anato. Yan. Yan mga kahoshi, kumukulo na siya. Tignan mo. O, diba? Kumukulo na. Ilagay na natin tong chicken curry. Halo lang natin. Halo. Tapos anato powder. Yan. For color. Yan. Hinaan lang natin yung apoy. Nagpapanik na ako. Tapos lagay na natin to. Ating pasta. Pasta pala, syempre alam niyo na kung paano magpalambot ng pasta, di ba? Alam niyo na kung paano yan. So, <laughs> so ito na, lalagay na natin yung aligue. Alam niyo ba mga koshi, sobrang bango ngayon. Tignan niyo mga koshi, oh. Sarap oh. Mm. Sarap. Ayan, luto na, mga koshi. Transfer na lang natin ito sa magandang lalagyan. Yan mga koshi. Yan. Siyempre, dapat Pinoy style yung pasta natin. Lagyan natin ng kokwa. Ayan. Basta malinis ang kamay niyo mga koshi pag hahawak kayo ng mga pagkain, okay? Lagyan natin ng arte. Ayan. Ating aligi on top. Hmm. Ayan. Ito na ang ating aligue pasta. Ayan. Tikiman tayo mga kahoshi. So ayan mga kahoshi, titikman natin kung anong lasa nung ginawa ko. Yan. Ay, putik. Ay, kuha tayo ng aligi. Para masarap. Kain tayo. Mm. Sarap. Sarap. Lasang-lasa mo yung aligi, tapos ang creamy niya. Para siyang may keso kapag kinain mo. Mm. Basta masarap mga kahoshi. Kaya ko itong gagawin kasi first time ko talaga siyang ginawa na ganito, na imbis na ano, na cream, ang ginamit ko is yung uh, coconut milk. Sarap. So yun mga kahoshi, kain muna ako ha. So don't forget to like, subscribe, and happy cooking!